Hello mga bay, now merong concern si Bossing, yung comment niya dito sa taas kung pwede nga ba kunin yung plaka kahit na expired na yung rehistro niya. So meron ako napagtanungan dito sa L T O dito sa amin mga bay, at ayon sa kanya is hindi daw pwede kunin yung plaka or yung bagong plaka kapag expired yung rehistro. Ang rason daw is kailangan nakarehistro ito para pagkuha ng bagong plaka ay pa-process na kayo ng balance plate. Pero meron ako nakitang video, galing naman ito sa Mindanao mga bay, nakita ko sa Facebook na isang matandang lalaki na nakakuha ng bagong plaka kahit na expired na yung kanyang rehistro. So medyo nakakalito. Hindi ko na alam kung ano <laughs> talagang isasagot ko kasi merong dalawang scenarios na magkaiba yung resulta. So mas mabuti mga bay na puntahan nyo na lang sa L T O, mag-verify kayo doon dahil parang nakadepende kung saang lugar, i-cater ba nila o i-allow nila yung pagpalit ng plaka kung expired na yung rehistro mo. So sana nasagot ko yung katanungan mo bay. Ride safe!